May kausap lang yung kuya mo sa loob kaya siguro hindi niya masagot yung tawag mo. Is everything okay?
Not really, ate. Sinusubukan kasing kausapin si Ate Bobby pero hindi siya available eh. Kaya dumiretso na ako kay Kuya. Even though he might still be mad at me, baka lang may magawa din siya.
May magawa saan?
Ate, oh my gosh. You know what? Some men jumped on Vince on his way home. Buti na nga lang, his friend Alan was also in the area kaya nothing really bad happened to him. Pero still, may mga bruises siya.
Ah, uh, anong gusto mong gawin ng kuya mo?
Siyempre, now that Kuya is the mayor, maybe he can make Calabari safer. Kasi siyempre, para hindi na ito mangyari sa ibang tao, di ba?
Ah, sige, I'll tell Glen your concern.
Thank you, ate.
Bye.
Hello, hello. O, ingat kayo pag-uwi, ha? Ha? Sige, sige. Cecilia, let's go.
I just talked to your sister.
Okay, and?
And may bumugbog daw kay Vince. It was you, right?
Talagang ako pinagbibintangan.
Oo. Dahil yun din yung ginawa mo kay Lieutenant Garcia. Glen, can you just stop controlling our lives?
Cecilia, not here in public. Kung gusto mo akong awayin, let's go somewhere private, okay?
Bakit? Di mo ako kayang saktan sa harap ng ibang tao, ha?
I will never hurt you, Cecilia.
Those are empty words, Glen. Matagal mo na akong sinasaktan. Matagal mo na akong hawak sa leeg. And now, you wanna do that to your sister too?
I'm just protecting my sister. Katulad ng pag-protect ko sa'yo.
We don't need your protection. I'm a grown woman, and so is your sister. Can you just let us live our lives?
Cecilia.
Hello, Roman. Wala na si Dante. Tinumba na ng mga kasama ko sa Station twelve.
Kaya pala hindi na sumasagot ang telepono yung gago.
Ewan ko ba doon? Sinabi kong umiwas siya. Siya pa tong unang sumugod. Eh atat yata magpakita kay kamatayan eh.
<laughs> Hindi natin alam. Baka praning lang talaga o ayaw talagang makulong.
Ano pang ginagawa niya doon?
Ayun, luma-love life. Ito yata yung babae niya eh.
O basta, pag nakausap mo si boss, sabihin mo hindi ako nagkulang ha.
Ako na bahala doon. O ito trabaho mo ngayon. Siguraduhin mo na hindi didikit yung pangalan ni Dante kay boss. Maliwanag?
Sige, ako bahala.
Sige, sige. Mag-report ka na sa istasyon mo. Ako na bahala mag-report kay boss. Nalagasan na naman tayo.